Sa iban pang uh, balita, natalana nga magpatigayon sang disinfection kag decontamination ang Municipal Health Office, M D R R M O kag B F P sa Pisanan National High School kag Pisanan Central School sa Sibalom, Antique. Suno sa L G U, lakip sa mga tinluan ng mga pader, lamesa, punungkuan kag iban pang nga pasilidad sang eskwelahan. Ginahulat na lang sang L G U nga matapos ang ginapatigayon sang D O H nga pagkolekta sang samples sa duha ka bulutuan. Posible nga maglawig pa ang suspensyon sang face-to-face classes samtang nagapadayon ang investigasyon. May ginapatuman na nga modular learning sa mga estudyante. Sa Miyerkules, July two, two hundred sixty-eight ka estudyante ang naglain ang pamatyag matapos makahaklo sang baho sa lugar. Masobra seventy pa ang nagapabilin nga admitted sa ospital. Apat subong kaanggulo ang ginatutukan nga posible ginhalinan sang baho.
Una is ang spraying ang chemicals. Second, ang tong air content. Ang third, amo tong nagkaratabo nga paglupok. And fourth, consider man namon ang hazardous uh, chemical nga pwede gingamit sa eskwela sa palibot.